Welcome to Stellar News Yo.
News YouTube News Hub.
Stellar News PH, you YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Enrique Gil, nilinaw ang pag-atras sa Incognito, hindi dahil kay Daniel Padilla. Mariing itinanggi ni Enrique Gil ang mga espekulasyon na tinanggihan niya ang proyekto ng Kapamilya action drama series na Incognito dahil sa presensya ni Daniel Padilla sa cast. Sa isang eksklusibong panayam, inilahad ni Enrique ang tunay na dahilan kung bakit hindi niya tinanggap ang nasabing proyekto. Paglilinaw ni Enrique sa mga Balita, matatandaang noong November 30, 2024, unang lumabas sa ulat ng PEP Troika na si Enrique ay isa sana sa mga pangunahing cast ng Incognito. Ngunit, sa hindi isiniwalat na dahilan noon, bigla siyang umatras mula sa proyekto. Dahil dito, ipinalit sa kanya ang beteranong aktor na si Baron Geisler. Ayon sa isang Kapamilya insider na nakausap ng PEP Troika, “Honestly, hindi ko alam kung ano ang dahilan ni Enrique kung bakit siya nag-back out.” Dagdag pa ng source, matapos ang pag-atras ni Enrique, agad na in-adjust ang role upang bumagay kay Baron. Ngunit sa eksklusibong panayam noong December 10, 2024, ipinaliwanag ni Enrique na walang personal na issue sa pagitan nila ni Daniel Padilla o sa iba pang cast members ng Incognito. Pag-prioritize sa ibang proyekto, ayon kay Enrique, ikinonsidera niya ang kanyang schedule bago magdesisyon na hindi tanggapin ang proyekto. “Nagustuhan ko naman talaga ang konsepto ng serye. Maganda yung script at exciting yung action scenes, pero kailangan kong timbangin kung ano ang dapat kong unahin,” saad ng aktor. Ibinahagi rin niya na mayroon na siyang naunang commitment para sa isa pang teleserye na nakatakdang simulan sa 2025. Dahil dito, mahihirapan umano siyang pagsabayin ang dalawang malalaking proyekto. “Gusto kong mag-focus sa project na una nang naibigay sa akin. Alam kong hindi magiging madali kung pipilitin kong pagsabayin ang schedule, lalo na't parehong demanding ang roles na inaalok sa akin,” dagdag pa niya. Star-studded cast ng Incognito. Ang Incognito ay isa sa mga pinakaabangang serye ng ABS-CBN na tampok ang malalaking pangalan sa industriya. Bukod kay Daniel Padilla, kasama rin sa cast sina Richard Gutierrez, Ian Veneracion, Maris Racal, Anthony Jennings, Kaila Estrada, at Baron Geisler. Sa direksyon ni Lester Pimentel Ong, inaasahang magdadala ito ng matinding aksyon at drama na tiyak na kagigiliwan ng mga manonood. Suporta ni Enrique sa proyekto, bagamat hindi na bahagi si Enrique ng cast, ipinaabot niya ang kanyang suporta sa Incognito.
"Alam kong magiging maganda ang seryeng ito. Kilala ko ang ilan sa cast at alam kong magagaling sila. Suportado ko ang proyekto at excited akong mapanood ito," aniya. Dagdag pa niya, bukas pa rin siya sa posibilidad ng mga future collaborations sa kanyang fellow Kapamilya stars, kabilang na si Daniel Padilla. Balik tambalan ng KathNiel at Daniel's new role. Samantala, maraming fans ang excited na makita muli si Daniel sa isang mas mature at intense na role sa Incognito. Makikita rin dito ang tambalan ni Maris Racal at Anthony Jennings matapos ang kontrobersyal na issue tungkol sa kanilang relasyon. Plano ni Enrique para sa 2025. Habang abala ang cast ng Incognito sa paghahanda para sa kanilang serye, tutok naman si Enrique sa kanyang sariling proyekto na malapit na ring ianunsyo. Inamin niya na gusto niyang mag-focus sa mas malalim na roles na magpapakita ng kanyang kakayahan bilang aktor. "Gusto kong subukan ang iba pang genre at mag-explore ng mas challenging na roles. Kaya ako nagpapahinga muna ngayon para makapag-focus sa preparations," ani Enrique. Sa kabila ng mga espekulasyon, malinaw na ang desisyon ni Enrique ay base sa propesyonal na konsiderasyon at hindi sa personal na dahilan. Handa pa rin siyang makatrabaho ang mga dati at bagong kasamahan sa industriya sa mga susunod na pagkakataon.
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? Feel free to comment your ano ang This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.